Papa, Luoy. Papa, Luoy. Uy.
Hindi naman kagpamainit. Hindi may mo papainit to.
Papa, wala na.
Dahil lighter na mo oh. Mubasa, magbasa na ron.
Papa, love you. Papa, I love you. I miss you. I love you. Love you, Pa. Te. Ano ka, pa?
Mayo na lang siya nga dili na siya miinom.
Pa? Kita la iya. Iya tiil. Love you, pa. Ingat. Ako te. Ako te.
Ikaw daw.
You, I love you. I love you. I miss you. I love you. Ako lang ga, Papa.
Oh.
Ingon mamang, ingon ako mamang. Dahil wala na Papa, dahil ako.
Ikaw yung panganay na anak. Paano na ngayon na wala na si Papa? Mag-aaral ka pa ba?
Ako, Papa.
Ha?
Ako.
O, magpatuloy ka pa rin sa pag-aral mo. O, anong grade ka na?
Di pa balik pa ako ng grade 2.
Grade 2. So, kahit wala na ang papa mo, mag-aaral ka pa rin, ha? Tapos, itong kapatid mo, anong grade na siya? Unsa man ang gikaon dong? Anong kinain mo? Candy. So, eh, anong grade na tong kapatid mo?
Kinder.
So, sino ang kasama nyo ngayong gabi?
Kami lang.
Kayo na lang?
Oo.
Ano yung nararamdaman mo ngayong wala na yung mister mo? Tapos may tatlo kang mga anak, kapapanganak mo pa lang.
Dili ko kadawat na mawala ako mister. Kasi may tatlo kaming anak, hindi na ko kaya magalang sa tulo.
So, hindi mo talaga matatanggap na wala na siya. Kasi tatlo yung mga anak nyo, tapos hindi mo kaya itong tatlo kasi wala ka bang trabaho?
Wala. Wala akong trabaho.
Tapos kailangan nyo pang umalis sa bahay na ito. Paano yung milk ni baby ngayon?
Wala siyang milk.
Wala din siyang milk? Nagdidi ba si baby sa'yo?
Oo.
So yan guys, kasama niya ngayon ay ang anak niya lang. Sasaing.
Lagi ba? Taong ka na ko.
So saan na kayo pupunta ngayon kapag pinapalayas na kayo?
Wala pa kaming bahay. Magbulong pa lang ako ng bahay sa rentahan.
So maghanap talaga siya ng bahay parintahan ngayon kasi wala daw silang bahay. Ito sana ang bahay nila nasa ilalim ng kakahuyan. Diyan siya laging pumupunta kapag nag-aano siya,
Init.
Pag mainit dito. Tapos yung asawa niya nasa loob. Hindi ko lang ipapakita ang sa loob kasi baka ma-restrict po tayo, no? Minsan kasi nag-restricted kasi to kapag ipapakita natin. Kaya di ko na lang ipapakita. So, kailangan nyo na ngayong umalis dito sa lupa na ito.
Oo.
Bakit kailangan yung umalis dito? Ayan, kamamatay pa lang yung asawa mo. May mga anak ka pa. Bakit kailangan talagang umalis?
Kasi pinaalis na kami kay kailangan daw walang tao dito.
Kailangan walang tao dito?
Kay basig makitaan daw sa tag-iya. Pero pwede mo hangyo ra sa niya sa akong puyo kay wala ko'y kapuyan.
Oh. So baka makita kayo ng may-ari. Gusto mo sanang kausapin na baka pwede lang na dito muna kayo kasi wala kayo talagang matirahan.
Wala kaming matirahan, wala kaming bahay. Gara po si Dudong ah. Apakong kanako ron. Mahayang na imong amahan diya ron. Imo na purutos ka sa kuan, yuta.
Yun guys, ito yung buhay nila dito. Tapos si Inday, nagsasaing si Inday.
Sa salida, may patay.
Ano ang ulam, Day?
Gikuha ang
Pansit.
Auntie, katong naipatay sa ay katong TV sa Nilang sige patay kay
Sardinas, isda.
Papa nimo, patay.
Kuha.
Oh,
Auntie.
Hello. Asa man imong papa? Ano man na? Asa man papa nimo?
Patay.
Patay niya. Yan po guys, binalikan natin si auntie pero patay na daw yung asawa niya.
Oo.
Patay na?
Oo.
Katong ni Anita din eh, patay na di ay.
Oo. Last na nang to.
Last na lang, yung pumunta tayo dito, last na pala niya yun. Yan yung bahay nila guys, oh. Nilagyan na lang ng parang ano, yung labas.
Ano mo?
Ha?
Makita.
Pupuntahan natin yung bahay niya.
Hulat sa kay wala. Unya na kay napa ko'y kay istorya. Ay kung na na kadili ba yan dali mangita og kwarta.
Ayan guys, kung makikita natin, sobrang napaka-depressed ni Auntie. Kapapanganak pa lang niya po, tapos namatay pa yung asawa niya. Nandito na tayo last day. Buhay pa yung asawa niya noon, may sakit lang. Pero ngayon wala na, ayan oh. Nasa labas lang ng bahay.
Makita ang lungon dili.
Makita.
Aw.
So yan, nasa labas ng bahay. So ayan, may trapal lang po. Tapos nandito sila sa may kawayanan. Nandito sila sa may kakahuyan. Pupunta tayo doon sa bahay nila.
Pero man mo kalunday. Kay mabutok ba? Ang relasyon ako may kuan siya. Oo, papa.
Papa. Papa. Papa. Papa.
Nakasakit sa nasa sa kasubo, sakit.
So ito po yung ate. Nagsasaing siya ngayon.
Auntie, auntie, naa papa.
Oh, papa.
Tarong, tarong sa day.
So ito yung bahay nila, guys. Yan yung bahay nila dito sa loob.
Papa. Papa namo. Papa namo. Papa nagdaot. Ay, okay.
So ito lang po ang meron silang
Kung mangulan, wala na.